Okay guys, andito na naman tayo. I'm back, I'm back. Palakpak naman kayo dyan. Kasi magme-mail time tayo ngayon. Bakit wala tayong mail time? Palakpak! Ang dami naman ito. Ano to?
Kalat!
<laughs> So may nagpadala sa akin, teka lang, teka lang. Galing kay Rain San Miguel. Oy, Rain San Miguel, thank you so much po sa pinadala nyo. Hindi ko alam kung anong nasa loob nito. So bubuksan natin!
Yeah!
Excited na ako eh. Buksan natin.
Rock your world.
Ano ba to? Ano ba pinadala niya? Ay, matagal na rin kaya ako walang nagpapadala sa akin ng ganito shirts. Ay, Ginarly! Wow!
Wow!
May mga stickers po. Ay! Ay! Oy, thank you pala sa Ginarly ha. Salamat talaga sa pagpapadala niyo ng ano sa akin, package sa akin. Talaga ng Ginarly. Wow, ang dami mga shirts oh. XL. Thank you so much, Ginarly. Salamat. Ano to?
Oh, ang ganda!
Ay, may jacket. Ito yung hinihintay ko, yung jacket.
Bigyan ng jacket yan!
Bigyan ng jacket yan!
Thank you. Ginarly, thank you so much sa binigay niyo jacket sa akin ha. Salamat. Ano ba to? Ang dami pala na binigay nila. Ang dami kasi, ano, nag-ask yung may-ari sa akin kung ano ba daw gusto ko. Ay, mayroon din silang ganito. Ito, oh.
Wow!
Power!
Payaman! <laughs>
Ito talaga hiningi ko sa Ginarly. Thank you so much, Ginarly, for sa clothing na binigay ko. Susuotin ko talaga to kasi alam nyo naman mahilig ako sa jacket eh. Yan oh.
Ayan, kaya pala eh.
Ganda. Suotin nga. Try natin.
Ay, may kasama pang sticker! Ay!
Hindi ko pa alam ano itong isa. Binigay sa akin.
Ay, buksan mo na rin yung isa.
Yun oh, ganda oh. Ginarly, thank you so much. Kahit ano, hindi ko kilala personal yung may-ari talaga ng Ginarly. Gusto ko lang magpasalamat sa'yo. Ano tong isa? Bakit parang matigas? Ay! Oh! Ano to?
Ano yan?
Ah! Galing to sa ano, ito yung juice. Kasi may nagbigay sa akin din ng juice eh. Salamat din ha. Ang bait naman. Dami kong blessings na ano yun.
Anong juice to? Tsaka nakakatawa kasi pinadala to sabay na araw. No? Same day na pinadala, no?
Oo. Guntingin natin yan.
Ah, gunting yan. Ito ata yung juice.
Ah.
Ito yung hinihintay kong juice eh.
Guntingin mo.
Ano to? Thank you so much sa nagpadala nito.
Woo! Thank you po! Pakita naman ang laman!
Ah, ito pala galing kay Rain San Miguel.
Tonic Philippines Signature.
Oo. And Janarly, thank you so much sa binigay niyong shirt sa akin.
Pakita mo yung laman. Ano ba yan?
Ano ba to? Mga juice to eh. Kasi may nag-comment kasi sa akin guys sa gumagawa ko. Ay! Ay! Bag? Bag? Ano to? Bag ng juice? Wow, ang ganda!
Engineer yata din yan.
Ah, sa Janarly din to. Pero bakit may juice?
Ah, hindi. Yung sa ano pala.
Hindi, sa Tonic ano yan?
Sa niya. Hypertonic.
Ah, hypertonic. Yun. Thank you so much.
Thank you so much!
Thank you so much sa Hypertonic sa nagbigay nito. Ito yung mga juice na pinadala niya. Ay, ang galing. Legit. Pakita natin. Juice. Asan pala yung vape ko? <laughs> Tsaka may libreng bag pa. Ah. Ito pa oh.
Ganda!
Wow, sarap.
Wow!
Yun yung mga juice nila. Nakikita ba, Goy? Yung juice. Yun oh. Thank you so much, Hypertonic, sa binigay niyong juice tsaka bag. Oh, meron na akong bag, oh. Pwede ko ba lalagay yung baril ko dito? May libreng bag. Sobrang excited po kami kasi kakauwi lang namin. And matagal-tagal na rin namin pinag-ipunan to.
Baka boxer to.
So guys, mag-unboxing ako ng bagong TV namin.
Oh. Ganda. Hihi. Hihi. Pakita mo.
Para tayong bata na ito nagbuboxing ngayon.
Join the movement to living sound. Hi-fi audio up your tech. Wow.
Okay.
Dito rin ba?
Yun. Wow. Ang laki.
Ha? Ano sa loob?
Paano natin siya pagsasabi?
Ano ba kukunin to?
Tanggalin yung styro muna. And everything.
Ha?
Ito yung ano niya, stand niya.
Ito yung stand.
Oo. Tapos, styro.
Ito lang. Styro lang naman to, no?
Oh. Laki ng styro. And then, paano to hilahin? Pahiga ata to dapat eh.
Ay, yun. Pahiga, no?
Higa natin.
Itabi mo na yung speaker mo.
Go.
Ha?
Higa ka na.
Oh!
Wow. Ang laki.
Laki, no? Ilang inches to?
It's 55 inches. Hindi naman i-screw to.
Ha?
How? Ito yung ano, gabi.
Hihintay na makasama ka. Bakit mo ba pinatay? Ang puso ko'y napaalay.
Puso ko'y napaaral.
Halina, sumama ka na at pangako ikaw lang, wala nang iba. Papunta sa kondo, napasakay sa kotse. Simulan ng gabi, magkano ba yan? Dilabas ang bote.
Labas ng bote, shorty, now this is crazy.
My shorty, now this is crazy, yeah.
Lahat to ay para sa'yo. Anything you want, girl.